Nandito po tayo sa may Napindan, Taguig. Ah, dito po kasi yung bagsakan ng mga isda natin. Nakikita nyo po, kaliwa't kanan ko, lahat po ito ay bagsakan po ng mga isda. Hindi lang po isda makikita nyo dito, meron po itong mga tilapia, ali, suso, yan, meron po tayong mga gulay. Nagbebenta rin po sila dito. Kaya punta na po kayo dito, Napindan, Taguig ang area. Dito lang po yan sa may bandang tulay ng boundary ng Taytay at ng Taguig. Wait lang, wait lang, Nay. Kaya pag nakita nyo yung tulay ng boundary ng Taytay at ng Taguig, Napindan area, makikita nyo na po itong area na to, tagilid lang ng tulay. Nandito po lahat, nagtitinda ng mga isda. Kaya isdang tabang ang makikita nyo nandito kasi tag-ulan ngayon, napakarami ng isda ngayon.
Isdang tabang.
Di ba? So punta na kayo dito, halina kayo. Basta boundary lang ng Taytay at Taguig.
one fifty po kilo.
May kasama pa to, te? Hindi ito maganda eh.
Okay na to, kuya. Ano gagawin mo?
Ha? Te, magkano? Wala nang iba?
one fifty po. Yan na lang po. Ha? Yan na lang po.
one fifty lahat?
Kilo po, kilo.
Ay, puro ninan.
Kilo po, kilo, kuya.
Ang laki!
Pa, babagya pa. Pa, dalawang five. Kilo po, kuya.
Wala na? Yan lang.
Ay, kasi may lakad pa pa.
Ito lang tayo yung gurami, ito lang.
Yan lang po.
Ang yabang kumita video pa.
Yeah.
<laughs>
Ayo.
Dahil lang, kuya, kulang pa ako ng five hundred. Sandaan lang po yan.
Ha?
Sandaan.
Ayun pa pala.
Ay!
Kaya, Nay.
Pupuyo.
Kilo.
Magkano ba?
Magkano dito?
Kilo na ano, pag
Ito.
Ya? Ano lang yun eh, tatlong piraso.
Marami naman.
Nabili na kasi yung iba eh.
Mag Magkano kaya lahat?
Lahat to, Nay. Magkano? Yan. Ruti man, gari-gari.
Kana, one, two, pati man.
Apat. Ano nga mo sa akin?
Wait lang, hawak lang ako. Kamay, kamay.
Ano kamay ko? Ba't sa akin ka nagpunas jacket ko yan?
Sarap-sarap tindahan.
Ha?
Pagpapulungan. Yan yung bunga niya.
Hoy. Ah, bubu, bubuyo.
Ambil gini ama.
Ano yung buyo? Hindi na?
Ayaw magpakuha ng maliit.
Guys, dito tayo. Mamimili naman tayo ng gulay ng isda. Kaya kailangan titignan natin kung sariwa din yung gulay nila. Makakamura, di-discount pa tayo. Hingi tayo ng hingi tayo ng discount kay tita.
Kami video, video. <laughs>
Pero ko munti yung tiro ka.
Ngayon, ang nilalagay na namin ay mga kinukuha namin, mga kamatis, mga basta gulay na panghalo dito sa isda. Ito po, ah, pamimili na siya. Kahit tag-ulan, go lang ng go. <laughs>
Sarap kita ko puni sabon na naman.
Hindi ako na kayo ng gulay.
Ah, lagto.
<laughs>
Yan ang pinakamasarap to.
Sabaw lang, sabaw.
Ang kasila sa
Sili daw sa lang.
Ayan.
Hi guys! I-close ko na! <laughs>